Ay, gihapan to.
Ayo. Haba.
Gihab. Ilang buha, buha, sana mabuhay yan.
Ay, ay, gisak ang lagang. Oh, kan.
Okay.
Reject. <laughs>
Oh, suno, suno. Suno, suno mga idol, suno. Ubir.
Uy! La!
Woo, ubir. Thank you Lord, thank you. Thank you. Woo, ubir. Mga idol, nagsabit sa ano.
Thank you, Lord.
Kubrisan. Yeah, ano natin, kubrisan, kubrisan.
Kubris, kubris, kubris. Yan, dalawa. Ah.
Tiyan. Huli na no. Dugso, dugso.
Wala, dugso. Laki.
Sa baba, sa baba, sa baba. Oh, pagkalaki.
Laki. Ah. Bago.
Woo.
Kabol.
Laki mga idol, laki. Woo. Ayan, good morning mga idol. Bali, dito ulit tayo sa laot. Medyo nakalma-kalma konti mga idol. Pero may bagyo pa rin papasok. Bali yung nakaraang bagyo, nakalabas na. Tapos ngayon may papasok na naman. Kaya nag-area ulit kami ng kitang. Dito lang kami sa malapit. Kasi ano, medyo kulimlim. Tsaka nag-ambon-ambon. Baka may unos. Hirapan kami magila ng kitang. Bali kasama pala namin mga idol si ano. Kasama namin ni Papa si ano, si Alvin, yung kapatid ko. Yan, bali tatlo kami. Bali maghahatak na kami. Nag-area kami kanina umaga. Na may ano to, may laman to. Kaya mga idol, oh, kulimlim yung ano, yung panahon. Sana may ano, may isda to.
Ay, huli mga idol. Aray.
Dari pa.
Dugso mga idol, dugso. Oh.
Kwan. Ha?
Dugso.
Okay.
Oh, malaguno, malaguno.
Malaguno. Ha? Malaguno.
Malaguno. Ah, patanggal.
Ah.
Ah, grabe. Laki mga idol.
Laguno mga idol, malaguno.
Laki.
Buhay na buhay. Malaguno. Idol oh.
Hmm.
Eh. Ya.
Hmm.
Ala, gihab. Hey! Mga idol, gihab. Sayang. Pating na naman siguro to. Grabe kalaki ng ano, sniper.
Sayang mga idol.
Sus.
Nanggaan.
Mga dos kilo siguro yung sniper na yan, oh.
Oo.
Ang gaan. Pating yan, pating. Yung inariyan kasi namin mga idol malalim, kaya may pating siguro yung ano, pwesto na to. Uy, lison.
Si mga idol. Lah.
Patay na. Uy,
Ah.
patay na mga idol, oh.
Eh.
Lison. Patay na. Sana may kasama pa yan.
Ar.
Eh, yan. Sana may kasama pa yan.
Ah. Ay, putian.
Putian mga idol, putian. Kasama yan ng ano, lison.
Yeah. Ah.
Ooh. Putian.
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 Oh. Ah. Buhay po. Ngalingal pa. Sana may ano pa yan, may kasama pa yan. Yan na, mga idol.
Wala.
May isda, isda.
Isda.
Puti, puti.
Uy, suno. Ha?
Ah, hindi.
Ay, dugso.
Ah, kanuping. Kanuping pala mga idol, oh, yung nag ano.
Ang laki mga idol.
Kanuping.
Uy, meron pa, meron pa, meron pa. Ano ba?
Meron pa rin sa ilalim, yung mga idol, oh. Um, kapamilya ng dugso. Sana dugso yun. Sa ilalim. Yan, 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 yan na, yan na, yan na.
Yan na mga idol. Malaki-laki mga idol. Ah! Bigat.
Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Gasuin natin, gasuin.
Bigat.
Dugso!
Ah!
Sabi ko na nga, kapamilya ng dugso. Opo, opo, matanggal.
Ah!
Oo, matanggal.
Oh. Dito, dito.
Matanggal, matanggal. Ano natin?
Dito.
Yan. Ay, gidi, gidi, gidi.
Dito sa lawas.
Gidi.
Uh, sabi ko na nga eh, may kapamilya to eh, ano eh. Kanuping eh. Kuha na, kutsilyo, kutsilyo. Kutsilyo, kutsilyo.
Ah.
Kutsilyo.
Na, na, abutan din. Kutsilyo. Wala na sa rakit. Ya. Parang lima. Magre.
Yan, mga idol, dugso. Ah, grabe kalaking dugso. Parang may kasama pa yan.
Suno. Suno pa, suno pa. Ay, is is.
Good size. Idol, good size.
Ala, gas-gas.
Eh, ay, gihaban to.
Ayo. Haba.
Gihab. Ilang buha, buha, sana mabuhay yan.
Ay, ay, gisak ang lagang. Ako kan.
Okay.
Reject. <laughs> Ano?
Patay ito mga idol, patay, lunok.
Patay, patay na.
Lunok.
Bukan lunok.
Ah, lunok.
Ah, lunok.
Ah, ano kuan.
Ah, lunok. Patay.
Ay, bitay na lang, bitay.
Bitay na siya.
Sayang.
Eh, sayang.
Ano sayang, mabot sana is S yan.
Oh. Oh, mga idol.
Sayang.
May gas-gas. Ha?
Tapos yung ano, lunok pa.
Bato, kas bato, kas bato ni.
Sa bato yan, bato. Master bato ba?
Gisak.
Bitay na lang diretso, bitay.
Sayang. Sayang, sayang.
Hindi lang, mabili naman yan ng price.
Good size na din.
Is it tan? Is is?
So, ano dyan pa? Ganso, ganso, ganso. Ganso eh.
Ah, ganso may kon. Ah, patay din, patay. Patay mga idol. Ano, malaguno.
Agoy, lunok.
Malaguno.
Lunok. Ay, ah.
Uh, pagkalaki.
Ah.
Patay.
Eh.
Ah, lunok. Mga idol, lunok.
Okay.
Grabe kalaki. Woo. Thank you Lord, thank you Lord. Grabe yung pagkalunok ko mga idol. Ah, ano mo natin tanggalin. Ayan na mga idol, yung ano, yung huling ano namin. Yung huling area. Atake na namin. Bali, mamaya pa sana. Kaso atake na namin mga idol kasi may nag-area ng ano, yung manig ano. Manig huli ng ano, batalay. Yung balo. Tawag sa amin balo. Bali, baka mahagip nila yung buya, kaya hatakin na lang namin. Ayun mga idol, yung ano, yung puso na ano, taga Mindoro.
Ay.
Wow, kanuping. Ay, dugso. Para yung kanina mga idol. Yan yung ano, yung kapamilya ng ano, ng dugso. Yan, kalmado yung dagat.
Sana may kasama pa yung malaki.
Ulpot.
Ulpot. Mga idol, ulpot.
Lalo
At kuandan. Ay, grabe pa man ang kuray kuanan. Ano mga idol, yung ano, yung ulpot na ano, matinik. Tanggalin muna natin. Yan. Hirap ko tanggalin to. Lunok. Yung mga idol, may isda daw. Yan. Sana malaki to.
Mga idol. Meron isda.
Isda. Hapon na mga idol, mga ano na. Pasado na alas singko.
Lapitas niyo. Oh, nandun.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na mga idol, nakikita na.
Putian.
Ha?
Putian. Ay, dugso.
Ha?
Dugso. Dugso. Lah, balabagan. Ya, angkon. Ganso. Ya.
Gansuin natin, gansuin. Gigi, gigi, gigi.
Ya.
Oh!
Ah, balabagan.
Woo!
Kabol.
Laki mga idol, laki! Woo! Sana may kasama pa to. Grabe yung pagkasabit, double hook. Ah, pagkalaki. Oh. Uso. Oh. Uso. Grabe sa Buda. Oh, suno, suno. Suno, suno mga idol, suno. Ubir.
Uy! Lah.
Woo, ubir. Thank you Lord, thank you. Thank you. Woo, ubir. Mga idol, nagsabit sa ano.
Lord. Kubrisan. Kubris, kubris, kubris.
Yeah, ano natin, kumprisan, kumprisan. Kumprisan mga idol sa ilalim pa. Yan. Bali yung huli kanina, binitay pa kay para maganda yung kulay. Magkasya na, magkasya, magkasya yan.
Kasi ano? Ay, damage.
Ay, sana may kondisyon, Panginoon.
Kung ako kung suno ay nagsut sa bato eh.
Ito, ito.
Ang ang kilit pa yung butang ko naman pa.
Bandira, anda lang bandira oh. Angkon.
Patay na.
Eh, ito, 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 mabadbad ka pa. Yung mga idol, ikukompress na namin. Ay, ito gali, kay good dun. Yan, para makondisyon siya mga idol. May kanuping po kasama.
Yan.
Sarap ang ulam nito.
Yan.
Yan, magandang umaga mga idol. Bali, pangalawang araw natin ngayon. Yan. Ah, nag-area ulit kami ng kitang. Yan. Bali, atake na namin.
Sana may huli. Naglipat pala kami ng ano mga idol, ng spot. Bali dito kami sa malapit sa ano, sa San Nicolas. Yan, medyo mahangin-hangin kasi yung habagat to, medyo malakas-lakas. Dito kami sa ano, liblib konti. Kaya pala yung isla namin. Sana may huli ito. Eh, ano lubid oh. Yung mga idol, may isda daw, sabi ni ano, Tol Alvin. Yan, yun na, kita na.
Huh.
Isda to.
Ay mga idol. Ang ganda ng ano.
Uy, dugso! Uy, dugso!
Uy. Ah!
Dugso, dugso, dugso. Yung mga idol, nahuli niya kanina oh. Eh, sniper.
Ang ganda ng spot mga idol dito.
May dugso. Walang ano pala yan. Walang hila pala yan. Mahaba-haba pa.
Tara ba, tara ba, tara ba. Isda, isda, isda.
Ah, may isda pa na, may isda na naman. Sana maraming laman to yung nariyan namin. Para madublahan namin area. Medyo malalim-lalim pa. Uy, nahuli.
Babi.
Ano? Ay, pagi.
Wala. Ba?
Pagi.
Ha?
Pagi.
Uy.
Pagi. Yan mga idol, pagi pala yung ano, huli. Oh, pagkalaking pagi. Bitawan natin mga idol, bitawan. Sabay natin yung bunga nga para ano. Ayan, para matanggal yung kawil. Sige, sige.
Silyo.
Hindi, kuha na lang, mo siya lang. Tumatanggal na yan. Mga idol, para hindi siya mag ano, magpang pitik ng ano, ikog. May, may ano kasi, may tabak. Yan, yun na, yun na. Yun na sa lalim.
Bye-bye.
Yan, hindi kami kumukuha kasi ng pagi mga idol. Bawal kasi yan.
Meron naman akong nararamdaman mga idol.
May, nararam, may nararamdaman naman daw.
Ah.
Yan na, yan na, yan na. Ayan.
Ah.
Basta yan. Pagi ruman.
Ah.
Pagi.
Lah.
Ha? Lah, duro galing pagi digi.
Kapagihan galing eh.
Lah. Sus. Pagi na naman. Eh.
Bol, apa bol?
Babol. Pag hindi mo kasi sabitan mga idol, mapitikan ka ng ikog. Ano yan? Ma ano yan? Ma
Yay, lingaw.
ma sakit.
Pagi naman.
Sana magandang klase na na isda.
So ayun mga idol, isang dugso pa lang na ano, na fish on. Yung dalawa pagi. Hindi isda oh. Oh. Yung mga idol, fish on. Fish on.
Kulamog.
Lamog.
Di dalam jambang yun. May puti pa.
Ha?
Di dalam.
Ayun mga idol, meron pa. Meron pang isang piraso.
Oh,
Ay. Uy. Lakas.
kulamog. Kulamog mga idol, kulamog. Ulpot. Ito meron pa sa ilalim.
Kulamog da.
Ha?
Kulamog. Oh, kulamog.
Kulamog ba?
Hmm.
Kulamog mga idol, kulamog.
Ay mga idol.
Ulpot.
Mga grouper. Mayroong kuha. Malaguno. Uy, malaguno idol. Wow. <laughs> Malaguno. Yeah. Ah. Malaguno. Ara, nahu nahulog. <laughs>
Kamuntik lang. Mga idol, kamuntik lang.
Ang laki mga idol.
Ay.
Yan. Ah, di. Yan mga idol, may i- Uy, malaguno ra. Dara kabilog. Dalawang piraso mga idol.
Ganso, ganso.
Dalawang piraso. Sige, sige, putian. Aw. Ay, dugso.
Patay.
Dugso, patay din. Ay, malaguno.
Lumos, nalumos.
Laki mga idol.
Tapos meron pa isa.
Putian. Yan, dalawa.
Puro patay.
Ah.
Tiyan. Buli na no.
Simi.
Ang kimi.
Grabing ulan mga idol.
Abutan kami ng ulan.
Merong tampo. Yan, subasko na. Mga idol. Umuulan na. Ang gamay. Ang darang kabilog.
Ha?
Dalawang piraso mga idol. Sniper.
Sniper.
Oh, sniper.
Bato na bato.
Sni ay, bato.
Ah.
Ulam. Idol, may huli.
Yan, may huli mga idol. Yan yung ulan mga idol. Oh.
Laki mga idol.
Malaki raw, malaki. Andam natin yung ano mga idol, yung
Gabalik.
balik po, balik. Yung isda kaya yan. Makuri kung pagi. Ha?
Eh, pata.
Bugatan sa kung may magsabit sa unan. Ay, malalim-lalim pa. Nag-aambo na. Nag-aambo na, nag-aambon. Hindi pa makita mga idol. Sabit mo, sabit.
Ay, baga.
Kurang, kurang.
Ah, si kuya na yung bumira kasi ano, mabigat. Sumabit sa bato yung ano eh.
Na, malapit na, malapit na.
Ayan, malapit na. Sana malaki. Grabing ulan mga idol.
Kita rin, kita rin.
Di pa.
Yan, yun na, yun na, yun na. Naaninag ko na. Ganso, ganso.
Yan mga idol. Laki. Yan o. Kita nyo?
Ganso, ganso. Ganso.
So yan, kuha tayo ng ganso. Hindi naka, <laughs> ano to.
Dugso, dugso.
Wala, dugso. Laki.
Sa baba, sa baba, sa baba.
Ah!
Oh, pagkalaki.
Ah! Grabe laki.
Panimisig pala yung ano, kawil. Sige, sige.
Eh, ilapit, ilapit, ilapit sa mat.
Sabit mo, sabit pa yung kitang. Hirapan kami. Ano, sabit pa. Yung piting ang kakawil ah. Bandar pa. Dito. Widi, widi, widi.
Bulaw, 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 bulaw.
Sabitan mga ito, no?
Isda, isda, isda.
Sabit, sabit. May kailangan dugso.
May dyan pa, may dyan.
Ha?
Isda. Ay, kuwan.
Susos?
Nagahila pa kami. Isda, isda, isda.
Ah, suno!
Ah, hindi.
Ako lang mo.
Ako, ay, kuan. Ulpot. Sa ilalim mo dyan ba? Ah, wala na. Bato.
Mga idol, may may
Isda. Ulpot.
ay, lupot.
Ulpot. Mga idol.
Grabe ulan niya.
Maulan, mga idol, maulan. May bagyo na naman.
Hmm, bato.
Kasi dala mo isda. Pang ulam. Ulam mga idol, pang ulam.
Isdang bato. Pangulam.
Yan mga idol. Ito pala yung huli namin sa dalawang araw. Ang laki. Ayan, marami, marami pa malaki sa lalim. Ayan. Ah, malaguno. Lagyan ng ice. Pero fresh sniper. Malaguno ulit. Tapos mga ulpot na to. Tian. Sniper. Pwede pa sa kitang kitang. Yung mga kuan ipo nila sa kitang. Kagkag. Yung mga idol. Yan yun. Yan. Yan. Bali, nang, nangalati na yung ano, tsintahan. Yung mga idol, uh, thank you sa panonood. Ingat kayo palagi. God bless po.